Sorry, may mahal na akong iba.
Ganun ka.
Sorry, meron na ako iba! Nauna ka lang, kala mo ah.
Kahapon lang sa Showtime ay pinagsigawan ni Kim Chiu na sorry, may mahal na akong iba. Sa tono niyang iyon ay halatang pinaparinggan niya ang kanyang ex-boyfriend na si Xian Lim na ngayon ay in a relationship na sa producer na si Iris Lee. Proud na proud naman talaga si Kim sa kanyang sinabi dahil gusto niyang ipaalam na hindi lang si Xian Lim ang nag-iisang lalaki sa mundo. Kaya din daw niyang maghanap ng mas better pa kaysa kay Xian. Sinabayan pa ng biro ni Vice Ganda na sorry, meron na akong iba, na una ka lang, akala mo ba? Dito ay nabigla si Kim at gustong patahimikin si Vice. Mukhang may boyfriend na din talaga si Kim Chiu dahil hindi naman magbibiro si Vice ng ganyan kung wala siyang nalalaman. Malakas din ang loob ng mga fans na baka sila na ni Paulo Avelino.